Hello guys! Good morning! Yan, late na ako gumising guys. Hindi na ako nagkape, diretso na ito guys. Pang ano na talaga ito, pang lunch na yung lulutuin ko. Ito yung isa na niluto ko kagabi na manok na napakaanghang talaga kasi ready to marinate na yung manok na yan. Super anghang guys. Kagabi hindi ko talaga nakaya habang nag-live ako. Yan lang talagang maririnig mo sa aking live. Charot. <laughs> So yan guys, no, dahil off ko today, kaya palit-late tayo ng gising. Kasi wala naman akong pupuntahan, wala naman akong balak puntahan. Meron sana akong pupuntahan na isang ano sa salon sana. Pero meron kasi akong ginagawa kasi nga next week is mag-start na ako mag-live in na trabaho ko. So hindi ko alam kung makakaya ko ba. So yan, magluluto na lang ako ng ano ngayon, yung Filipino food na siyempre kinikrave natin kasi baka doon is puro yung food nila yung pag makakain ko doon, ganyan. So kahit ano naman kinakain ko, pero pag nandun kasi ako sa amo ko, kahit nandito ako sa amo ko sa ano, yung amo ko ngayon is nagki-crave talaga ako kumain ng Filipino food. So magsinabawan na manok tayo ngayon guys, na may repolyo, tapos may okra, 'di ba? Ang sarap nun. Parang nasa Pinas ka rin. So yan, nagsimula na ako magluto niyan guys. Pasensya na kayo sa aking ano, kasi hindi ko pa naayos na nandiyan yung toothbrush. Hindi ko pa naayos, hindi ko alam saan ko ilalagay dyan. Nandiyan pa yung mga shampoo. So, ganito talaga ang ginagawa namin mga OFW kapag wala kaming trabaho, kapag off namin is yung iba late na matulog, late na matulog, pero late din gumising. Kasi nga wala naman trabaho pagkabukasan yan. Yung iba naman is maaga gumigising dahil may mga part-time. Yung iba naman is maaga gumigising dahil may mga bonding-bonding sa mga friends or gusto lumabas, ganon. So ako ito, ayokong lumabas kasi nga magtipid tayo, di ba? <laughs> Charot. Magtitipid tayo ng pera ngayon, di ba? Actually, wala talaga akong pera, <laughs> guys. Wala talaga akong pera. Gusto ko sana maglakad-lakad, ganyan, kasi wala akong pera. Yung pera ko is para lang sa pa-Uber ko, ganon. Kaya wala akong mapuntahan ngayon ng mga views view. Hindi ako makashare ng mga view view dito sa Qatar dahil walang pera ang person at may inaayos pa ako. Busy ako ngayon guys. Huwag niyo ako ngayon, charot. Tikman natin ang aking luto, charot. Ang sarap guys. Ang sarap, charot. Namimiss ko talaga kumain ng mga ano guys, mga ganito, mga gulay-gulay, may mga okra, nakakamiss kumain. So, yan guys, thank you guys. Thank you for watching my video and maraming maraming salamat sa lahat ng mag-share. Don't forget to share para guys, kapag ano, maayos na, charot, kapag maayos na, ano tayo, magbibigay tayo ng mga giveaways, ganyan.
No, let's see if I have time because too much time I make my hair, I sitting sitting, I'm charging my phone.
Siyempre, share-share din, ganon. So, salamat.
You eat na.
Maraming maraming salamat. Thank you for watching my video and don't forget to follow me, okay? So, yan, naluto na guys at ready to eat na talaga itong ating ulam na chicken na may mga repolyo, basta sinabawan yan. Hindi ko alam anong tawag dyan, basta cravings satisfied.